Grabe, no? Hindi mo talaga masabi kung ano yung mga pinagdadaanan ng bawat isa sa atin sa kalsada. Kay Paps na Food Panda rider, kahit maraming nainis, nanlait sa'yo, dahil ganyan na naging reaction mo, kesyo problema yan sa pagpapagawa pa ng motor mo, eh, siguro yan na lang yung way mo sa inis o sa galit para mailabas mo ang emosyon mo. Ano man yung pinagdadaanan mo, Paps, kaya mong paglampasan yan. Isipin mo na lang kung ano man yan, marami ka namang kaibigan, panigurado yan. Pamilya, mga kilala, panigurado, may, may makakatulong sa'yo. Hindi ka nag-iisa. Hmm. Okay na din yan kaysa nanakit ka ng ibang tao, di ba? Hindi ko tinotolerate, di ko sinasabing tama yung ginawa mo, pero ano man yan, malalampasan mo yan. Dasal lang, Paps. Tsaka tiwala lang sa Diyos. Manalig ka lang. Tsaka sigurado naman na kung ano man yan, may malalapitan ka, may, ma-, may tutulong sa'yo, di ba? Kahit maraming umayaw sa'yo, kahit maraming <clears throat> hindi ka naiintindihan, panigurado may mga ilan-ilan pa rin na makakaintindi sa'yo. At yun lang yung mga taong kailangan mo hanapin. Kung wala man yun sa pamilya mo, siguro makikita mo yun sa mga kaibigan mo, sa kakilala mo. O kahit sa simpleng kapwa Food Panda rider mo lang habang nag-aantay kayo ng booking. Kahit ibang app. Ako, Lalamove rider din ako. <clears throat> Pagka ganyan, nakikipagkwentuhan ako pagka wala namang booking pa. Malaking bagay yung Paps para mailabas mo yung emosyon mo. At sana malampasan mo yan. At sana maayos din yun ulit na motor mo kasi, di ba, inaalagaan dapat yan. Kasi kasama yun sa hanap buhay mo. Lesson learned din na pag nakakita tayo ng ganyan, eh, wag naman natin sanang i-bash ng i-bash. Hindi yung, di ba? Hindi natin alam yung pinagdadaanan ng bawat isang tao, di ba? Hindi lahat pare-parehas mata- malakas yung mental health o malusog yung mental health, di ba? Sa mga kapwa rider ko na nasa kalsada, lagi lang tayong mag-ingat mga paps. Maging mabuti lang tayo. Hmm. Kahit hindi na mabuti sa atin ang mundo, piliin natin maging mabuti.
Para sa pamilya natin. Kaya lahat naman to ginagawa natin para sa pamilya natin kahit nahihirapan tayo, di ba? Basta ang importante, ang importante, maging malakas tayo para sa pamilya natin. Kung yung pamilya natin ang mismong dahilan kung bakit tayo nang pinanghihinaan, dapat nga mas lalo pa natin galingan. Mas lalo pa nating tibayan, di ba? Ulitin ko, kung hindi mo man makita yung simpatya o tulong sa pamilya mo, may mga kaibigan ka, may mga kakilala ka na pwedeng lapitan. Ingat lang palagi, Paps.